Nakabili nga kami ng upo mga mare, halagang twenty pesos lang dito sa kapitbahay namin. Kaya naman tara, samahan nyo ako, panoorin nyo mula umpisa hanggang dulo. Napakamura nga lang nito mga mare at napakalaki pa nga niya. Kaya naman tuwang-tuwa talaga ang person at binalatan nga nga kaagad ito.
Fresh.
Fresh from the farm pa talaga ito ng kapitbahay namin mga mare. Kaya naman tara, samahan nyo nga ako. At eto pa nga si Mikay, oh, habang nagbabalat nga ako nitong upo ay akala nga niya pwede nga siya nitong kumain.
Pang
Tanghalian nga yata namin to mga mare, kaya naman medyo maaga-aga pa nga lang, alas diyes pa nga lang yata ito ng tanghali ay nagbabalat na nga ako.
mar
Marami-rami nga din ito mga mare, kaya naman pati nga yung kapatid ko, pamilya nila ay kasama na nga ito. Tuwing nagluluto ako mga mare, habang nandito nga ako ay kasama nga sila.
kaya
Kaya naman kapag nagluto nga ako ng ulam ay dadamihan ko na nga para nga hindi na nga din sila magluluto.
na
Napakasariwa nga talaga nito mga mare dahil pagkabili nga namin, pagkahingi nga namin nito ay pinitas pa nga ito ni ate, ganon.
di
Dito nga lang din ako naghihiwa sa tapangko namin mga mare. Paano ba naman yung kusina nga nila mama ay madilim ito?
bali
Bali, ang isasahog ko nga lang pala nito mga mare ay sardinas. Bali, dalawang sardinas nga yung gagamitin ko nito mga mare, okay na.
yun
Yun lang talaga ang kagandahan dito sa probinsya mga mare. Wala pa ngang isang daan yung gagastusin mo sa ulam ay marami na nga kayong makakain, dalawang pamilya na.
pagkat
Tapos ko nga niyang hiniwa mga mare ay mama ko na nga lang yung pinagluto ko. Paano naman kasi yung lababo ay lutuan nga nila ay sobrang init nga. Naku, baka masira nga yung aking face. Sayang naman yung Ivana ko, ganun.
hinog
Hinugasan na nga ito ni mama mga mare bago nga niya ito prituhin, ay gisahin pala.
pagkat
Tapos nga niyang maghugas niya mga mare ay nagdingas na nga siya ng apoy at nagsalang na nga siya dito ng kasirola. Bali sa kasirola na nga lang niya niluto mga mare dahil wala nga silang kawali na malaki. At eto nga yung kapatid ko, oh, at habang nagluluto nga yung mama dyan ay nagpapakain naman ako ng mga batuta ko.
nagis
Sana nga lang dyan si mama mga mare ng bawang at saka sibuyas yata. Pagkatapos ay nilagay na nga niya yung upo.
mali
Maliit nga lang din yung kawali ay kasirola mga mare, pero nagkasya din naman dahil nga itong upo pagka naluto na nga ito ay umiimpis nga ito.
ting
Tingnan nyo nga mga mare, oh, sa sobrang dami nagkandalaglagan pa nga. Hinalo-halo nga lang niya ito, maya-maya ay tinakpan nga lang din.
na
Napakainit talaga niyan mga mare, kaya nga sabi ko sa mama ko, ikaw na lang ma, total sanay ka naman na dyan. Ako kasi para talagang masusunog talaga yung mukha ko, sayang naman yung Ivana skincare ko, ganun.
naglag
Lagay na nga si mama dito ng toyo mga mare, pagkatapos naglagay na nga siya dito ng sardinas.
hinas
Halo-halo nga lang niya ito konti, maya-maya ay tinakpan. At habang niluluto nga yan mga mare ay Kami naman dito sa labas ay busy-busy nga lang din ako dito sa kakaalaga ng mga batuta ko. Kaway-kaway nga dyan sa mga nakaranas ganitong pagluluto mga mare sa apoy. Hindi na talaga ito panibago sa amin dahil dito nga kami lumaki.
Maka
Makaluto ka nga dito mga mare at makakain ka nga kapag masipag ka nga lang magsibak ng kahoy dahil ang kahoy nga dito mga mare ay pinupulot nga lang sa tabi-tabi.
Et
Ito nga yung gripo nila mama mga mare o nasa kusina nga lang yan. Mabuti nga meron na silang ganyan. Hindi kagaya dati na pupunta ka pa nga doon sa unahan dahil nandoon nga yung gripo. Nung umuwi kasi kami last year mga mare, buti na lang yung ate ko ay pinatayuan nga sila ng gripo na sarili nila para hindi na nga rin sila doon makipagsiksikan at hindi na rin sila mahirapan magbuhat-buhat nga ng timba.
At
At habang hinihintay nga maluto yung ulam mga mare, eto nga sila, nanonood nga sila ng T V at nagkikwentuhan nga dito sa balkony.
At
Eto na nga mga mare, o luto na. Kaya naman hindi na nga kami dyan nagpatumpik-tumpik pa at nagluto at naghanda na nga pala kami dyan kaagad dahil gutom na nga din ang mga person, ganun. Simpleng ulam lang to mga mare pero napakasarap na to para sa aming mahihirap. Kain tayo mga mare. Thank you Lord sa blessing. Thank you Lord sa pagkain.
Kaya.
Kaya naman kung umabot kayo dito sa kakapanood ng video ko, hi, salamat naman mga mare at pinagtsatsagaan nyo yung voiceover ko. Like, follow, and share naman mga mare. Yun lang, bye!